Hello! Ayan, mag-umpisa na akong magluto guys nitong aming ulam ngayon. Ayan oh, pinatuyong adobo ang itatawag ko dito guys. Bago ang lahat, ilagay ko muna tong karne dito sa kawali. Ayan. Mm. Medyo mainit-init yung ano, sumobra sa init yung kawali guys. Oh. Ayan. Madami-dami itong lulutuin ko guys. Mahigit ano to, isang kilo. Oh, ayan. Palalabasin ko muna ang mantika nito guys bago ko igisa yung sibuyas na pula at saka yung bawang. Ayan. Ayan. Kailangan maano, maano yung tubig. Matanggal muna yung tubig guys para lalabas yung ano, yung mantika, yung sariling mantika nitong pork. Takpan ko muna guys para madali. Ayan guys, oh, tingnan nyo. Oh, di ba? Yung tubig niya. Medyo madami-dami pa. Hintayin nating mag-ano yan, mawala yung tubig. Tsaka yung ang pumalit niyan, yung mantika na niya. Takpan ko muna ulit. Ayan, hahaluin ko muna guys. Para naman yung nasa ilalim, mapunta sa taas. Tapos yung nasa taas, mapunta sa ilalim. Oh, di ba? Ayan oh. Konti na lang yung tubig. Papalit niyan ang ano, mantika na ang papalit niyan. Kita niyo guys. Oh, ayan. Hindi na yan tubig. Ano na yan, mantika na yan. Di ba? Ang dami oh. Babawasan ko muna yan bago ko ilagay yung bawang at saka ano, yung sibuyas bombay. Kasi grabe yung dami. Ayan na guys, oh, tinanggalan ko na ng mantika. Yan na lang yung tinira ko, oh. Tingnan niyo tong ano, tingnan niyo tong nakuha kong mantika guys. Diba? Ang dami. Ayan guys, ilalagay ko na ang bombay. Ayan. Kita mo yung mantika, oh. Diyan ko lang nilagay sa gitna pa, para ano. Pero alerto lang talaga tayo <laughs> sa talsik. Ayan. Tapos, lalagay ko na ang bawang. Ayan. Tapos, kailangan mahalo na lahat guys. Kasi pag hindi, nako, ang talsik. Ayan.
Dumikit na sa kawali yung ano, pork. Siguro mga ano, mga two minutes, maglalagay na ako ng suka. Una kong ilagay yung suka bago yung toyo guys. Ayan. Guys, maglalagay na ako ng suka. Suka yan. Mm. Tapos, takpan ko muna sandali para ma-absorb talaga yung suka sa mga pork. Kahit one minute lang. Ayan, takpan natin. Oh, ayan guys. Ilalagay ko na naman yung toyo. Pagpasensyaan nyo na guys. Mahirap mag ano, yung kaliwang kamay ko ang hawak cellphone. Nagbibideo. Itong isa, ayan. <laughs> Mahirap. Pababayaan ko muna siya guys hanggang ano, kahit mga three minutes lang. Pagkatapos nitong toyo, ilalagay ko na naman yung oyster sauce. Ayan guys, ilalagay na natin ang oyster sauce. Mahirap mag ano guys, mag galaw-galaw na isa lang yung kamay ang ginagamit oh. <laughs> Pero di bali, para-paraan lang yan. Ayan, oh. Sarap na nito guys. Hindi ko to nilagyan ng tubig. Lalagay ko tong ano guys, paminta dahon at saka ano, pamintang buo. Kita nyo guys, malapit nang maluto yan. Maglalagay muna ako ng brown sugar. Isang kutsara lang na brown sugar, pampabalanse ng lasa. Ayan. At saka ano, mm, luto na to guys. Pero hindi mo talaga maano, oh, kasi yung mantika niyan, nagmamantika pa rin yung pork kahit ano na. Ang liliit na nga oh. Di ba mga malalaki to kanina, ngayon oh, ang liliit na. <clears throat> Ayan. Kitang-kita, di ba? Yan. Mantika yan. Hindi yan ano, ang bango na. Oh, kita nyo, ang bango na niya. Umaalingasaw na yung bango niya guys. Ayan oh. Sarap na nito guys. Tinikman ko kaninang sarap na. Hmm? Sarap. Sarap, sarap. Ang bango talaga guys, ang bango. Maniwala kayo sa hindi, ang bango. Ang lambot na niya guys. Tinikman ko ngayon-ngayon lang, ang lambot na niya. Konting paghihintay na lang, luto na yan. Takpan ko lang muna sandali.
Ayan guys, oh, luto na yan. Oh, di ba? Ang sarap ng tingnan. Ready to serve na yan guys. Ayan guys. Ito na yung niluto ko guys. O, tingnan nyo. Wala talagang ano. Tuyong-tuyo talaga siya guys. Ayan. Ang sarap nito. Kainan time na. Salamat. Ito na guys, oh. Ito na yung ano. Ito na yung niluto kong pinatuyong adobong baboy guys. Oh, di ba? Sinong hindi matatakam dyan guys? Ayan, oh, sarap. Nakailang tikim na ako nito kanina guys. Ayan. Mm. Kita mo? Ang sarap na nito. Kukuha muna ako ng kanin guys. Halika guys. Kain tayo.